Kailangan mag-ipon! Kailangan natin mag-ipon! Para sa tagtuyo, meron tayong tubig! <laughs>
Kuya, grabe na yung baha. Anong gagawin natin?
Kailangan natin mag-save ng tubig para sa tag-init ng panahon. <laughs>
Makukuha ba natin lahat yan?
Depende kung tutulungan mo ko, kumuha ka na ng pansalok. <laughs>
Kailangan mag-ipon ng maraming tubig habang baha pa. Baka magamit ko to sa tagnit.
Di ganyan sa panahon ni tatay. Baha man at ulan pero handa at hindi puro pangako. Play mo na yan, Kuya Deng.
Yes, yes mga kapatid. Unahin muna natin to. Bakit daw, sabi ng ganon sa post, sabi ni Patrick Aquino. Yan. Di ko gets kung bakit need pa tumungtong sa silya eh nasa mataas na platform na siya. Hindi niya ba nakikita sa picture ang ating uh, Vice President? Kapag ka wala yung upuan na yan, yung mga dulo, hindi makikita. Kailangan pa ba natin ipaliwanag yon? Titignan mo na lang eh, ikaw na lang eh. Basta pag ayaw nyo sa presidente, ang aming presidenteng Vice President, pag ayaw nyo, pumikit na lang kayo. Hindi yung kahit ano na lang, titignan nyo, may maipost at may mai-content lang kayo. Ganyan ho kasi yung mga may ayaw. Okay, tingnan natin ang comment. Ah, tingnan natin ang comment. Sabi ng ganon, tanga ka. Ay, tanga, sabi ng ganon. Kung hindi pumatong, hindi makikita yung nasa dulong likuran, lutang na loyalista ka. Okay, di ba? Bobo lang yan. Siyempre, support ng mga B B M kaya B B. <laughs> O, basahin natin itong mahaba ah. Go, go lang mga Duterte, adik at magnanakaw ngayon ng admin ng mga bangag. <laughs> Binabasa ko lang ha. Oh, ubos na gold reserve ng bansa at lubog na sa utang at mangungutang pa ulit at inubos ng mga bubo. B O B O na maraming o. Bangag ang bilyones na pera. Oy, trilyones yun ha. Magtiis na lang mga tao sa Pinas sa mahal na bilihin, papayamanin ng kawatan na politiko. Ano pa ang hahanapin mo sa apelidong ganyan? Aquino. <laughs> Kundi bobo taksil sa bayan. Di ba? Napakasimple lang ho nito. Napakasimple lang kung ba't nilagyan ng upuan dyan. Kasi nga para makita doon sa dulo, kumbaga respeto pa rin siya. Sa totoo lang, tama nga naman eh. Pwede naman doon na lang siya umupo kasi nasa mataas na siya eh. Pero kinailangan niya pang pumatong doon para makita siya ng mga mas nasa likuran pa. Mahirap ba yon? <laughs> Mahirap bang intindihin yon? Napakadali lang intindihin nun, mga kapatid. Okay, dako na tayo ha. Oh, ito na. Paalala ko lang ha.
Hindi lang po sa Metro Manila ang bumabaha ngayon. Madami din. Kaya hindi ka lang dapat nakatutok sa Metro Manila. Pwedeng may naka-assign sa Metro Manila, pwedeng may naka-assign, naka-assign din sa iba't iba. Ito ang ating V P Sara sa mga nagtatanong kasi daw wala daw nagagawa. Pabakasyon-bakasyon lang. Putik niyan. Kahit nasa ibang bansa ang Duterte, may Office of the Vice President, wag ho kayong mag-alala. Magtatrabaho at magtatrabaho pa rin. Eto, kaso eto, tignan nyo. O B P Kalusugan Food Truck, ipinapaabot ko ang aking taos-pusong pasasalamat sa mga frontlines responders dahil sa tulong ng agarang pai-, paipaabot sa ating mga kababayan sa Barangay Manresa, Quezon City. Oh, Quezon City, oh. At ito ay sa kabila ng kasalukuyan pananalasa ng bla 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 bla. Yan na nga, lahat na nandiyan na. Oh. Nakita nyo? Baka hindi nyo pa nakikita, ayaw nyo pa rin maniwala. Oh, ayan oh. Mm. Meron pong pagtulong na nagaganap na hindi po kasi ipinapakita ng mga bias media. Di ba? Oh. Oh. Sasabihin ko ba ba lahat? Titignan nyo na lang kahit hindi na natin ipaliwanag eh. Ito, ano tong picture na to? Nung twenty. Kasagsagan pa rin to, no? Oh. Oh. Ayan, oh. May, may, may mga operation, mga kapatid. May mga pagganap. Ang problema kasi, hindi ito ibinabalita ng mga bias media. O, fifteen hours ago, extended, O B P, libreng sakay. O, sarili, libreng sakay. Meron ba niyan yung ano? Sa kabila, meron ngayon L R T, libre sakay. Okay yun. Salamat din po, mahal na Pangulo. Pero wag niyong sasabihin sa mga ibang mga Mongolista dyan. O, ito isa pa, sa B O B P H ulit. Sabi ng ganon, binabaha na ang N C R. National, National Capital Region, di ba? Nasa planning stage pa lang sila. <laughs> Alam nyo, nung panahon po nung Duterte, paparating pa lang po yung bagyo, nakahanda na yung mga bulldozer, nakahanda na po yung mga iba't ibang pwedeng ihanda para po pag nagkaroon po ng evacuation at et cetera kung ano pa man, madali na po. Eh dito maghahanda pa lang daw. Oh, maghahanda pa lang. Sabi ng ganito sa Armed Forces of the Philippines, shout out po sa inyong lahat dyan. Salamat pa rin po dahil sa inyong pagagan-, paghahanda. Oh, statement of the Chenilin, Chubachuchu, and Ral Sigalan soon, soon, soon. Ayan, maghahanda na sila. Solidong two hundred fifty-one, kakapost lang ata nito, yo. thirty-eight minutes ago. Solidong two hundred fifty-one na agad. <laughs> Ang tawa. Mahirap talaga magpa- mapasubo sa posisyon pag wala kang kahandaan sa mga ganyang bagay. Hindi talaga maipapagkaila na maikumpara, the best pa din talaga si Tatay Digong. Hmm. Puro parte na sa isip ni Bangag, sabi ng gano'n, no? Tama talaga si Tatay Digong, weak leader si Bangag. <laughs> Eh pumunta doon, wala tayong magagawa eh. Sarap ng Alaskan King Crab sa tag-ulan. Oy, ano to?
Deliver of Malacanang Palace. Wow, ah. Wow, ang sarap niyan ha, habang kumakain sila. <laughs> Ito, pinatanggal na ata ni P B B M yung ano, yung mga poster niya o ano niya. Ano ba? Maniwala ka dyan, galing din sa taas ang utos niyan. Alangan naman maglagay na yan ng mga ganyan-ganyan. <laughs> Tinanggal, siguro nahiya na rin siya eh. Mga kapatid, sobrang baha na ngayon. Kung bakit ko to kinontent, nung nakaraan, baha-baha din, sobra-sobra din. Ngayon, nagugulat na lang ako dahil kung dati masobra at yung dati parang pasobra ng pasobra, ngayon sobra-sobra na naman ulit. Bakit? Bakit nagkakaganito na ngayon? Kasi nga po, akala nila siguro pag napabagsak nila si V P Sara, mawawala na yung baha. Lakas, di ba? O baka naman gawin nilang literal yung sinasabi ko. Imbis na asikasuhin nyo po yung problema ng ating bansa, panay banat nyo kasi kay V P Sara. Banat dito, banat doon. Kung may makikita kayong pwedeng ibanat, baba, ibabanat nyo. Dahil sa Dolomite Beach, kung ba't nagbabaha ang uh, Kamaynilaan, kasi yung basura daw, bla bla bla. Eh, ang laki ng budget, ba't hindi nyo gawa ng paraan? Tapos ngayon, hanggat kaya nyong isisi sa Duterte, isisisi ninyo. O, kita nyo yan. O, silip tayo ng mga baha-baha. Oy, mga baha-baha na yan. Oy, dito tayo sa mata ng agila. Yan. O. Alam mong walang puso eh. Walang, wala sa stomach, nakahawak. <laughs> Grabe naman. Lahat na lang tinignan talaga eh. Dito yung puso. Dito. Okay. Siguro, siguro. Uy, nice art. Ah? Nice art. Nice art. Nice art.
Luto na mga yawag.
Ay, grabe.
Diba?
Ano yan? Bigas, asukal, et cetera. Nako. Wala. Baha na talaga. Bodega. Baha sa bodega, no? Ay, ito. Ay, ito pa. So, malakas talaga ulan ngayon. Full day. <laughs> Puro baha ngayon, no? Oh. Oh, ito pa. Ito pa, mga kapatid, mag-monitor po tayo. Aha, ito, tingnan, nagpaabot ng family food packs, F F P S, D S W D, ano to? Ano ba nga, ba't, ba't ganito yung post nito? Secretary John Vic, sabi ng ganun ha. Akala ni, tinagpa na talaga niya. Akala ni John Vic, nakakatawa nangyayari ngayon sa bansa. Ayan. Kasi yung post niya, mga abangers, may inaabangan kayo? Mamaya na, kain muna ako. Ha? D I L G?
Taragis. Hindi na. Ano to? Ba't parang hindi na formal yung mga nangyayari? <laughs> Yung mga tagapag-ano natin, Department of the Interior and Local Government. Ba't ganito yung post? Tama ba to? Sana hindi to totoo, no? Sana po. Ayokong maging totoo to. Wala na po. <laughs> Yung formality. Tapos may baha, bagyo, ay uh, ulan, bahabagat. Tapos magpo-post ka ng ganito? Anong tingin mo sa mga mahihirap? <laughs> O M G, ha? Oh, ano ba? <laughs> Ewan. Binabaha na ang N C R, nasa planning stage pa sila. Oy. Kanina lang, no? Ina- inano natin to kanina lang. Total, may isa pa naman video eh. Ngayon, nawala na. Binura na nung, hindi B O B ang nagbura, ha? Yung mismong, nagtat, na, ano yan eh, tinatanggal yung mga, ano eh, mga poster ba tawag doon? Uh, baha is life. Grabe, oh. Sa ano ho ito? Sa lugar ata ito ng Bagong Baryo.
Wow, struggle is life. Baha is life, boy.
O M G.
Ayan na po. Napakataas ng baha dito sa De Jesus.
Ito yung, yung papasok ka lang sa trabaho tapos bigla ka na lang punta ng uh, Grand Line when you're just going to work and suddenly you, you are the Grand Line. Ano? Ano itsura nito? Ay, grabe naman yan, oh. Suwabe naman yung baha, oh, grabe. Walang pa, walang, walang <laughs> absent bukas. Grabe. At eto pa. Ano to? Oh, galing oh. Oh, baha, baha, man. Ganyan kami noon, laro-laro eh. Buti sila ngayon may bangka. Hala, ano to? Ano to? Hala, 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 hala. <laughs> Nagsibabaan na. <laughs> Grabe, tuwan-tuwa pa rin yung mga mamamayang Pilipino natin. Ito A I lang to sigurado.
Of course, papasok kami.
<laughs>
Baha ka lang. Empleyado.
Yung sabay kayo nagtanggap. Yung sabay kayo natanggap ng best friend mo sa trabaho. Minamouth to mouth na yun tapos ito.
Ang galing. O, ito. Magiging patas tayo dito, ha. Yan. Isunod na natin to, mga kapatid. Si Romualdez. Tulong sa mga binaha, dapat agad maramdaman. Ah, may paganon si Romualdez, ha. Romualdez, parinig naman kami niyan. Galing to sa Abante, no? Abante T N T. Ayan, syempre, yung balita na yan, nandiyan dyan na yan. Yun nga lang i-deliver natin sa ibang uh, pagkakaunawa. Ito po, mga kapatid. Uh, okay, basa.
Iginiit ni kinatawan ng Leyte na si Ferdinand Martin Romualdez ang kahalagahan ng agarang pagdama ng tulong mula sa pamahalaan ng mga kababayan nating nasalanta ng matinding pagbaha.
Oh. Oh.
Ipinahayag ito ni Romualdez matapos maayos ng kanyang opisina, katuwang ang Tingog Party List, ang proseso ng pagpapalabas ng tatlong daan at animnapung milyong pisong pondo mula sa ayuda para sa Kapos ang Kita Program o A K A o A K A P, bukod pa sa pamamahagi ng mga family food packs at iba pang mga relief goods para sa mga biktima ng pagbaha sa tatlumpu't anim na distrito ng Kongreso.
Oh. Yon.
Ayaw nating mahuli sa pagtulong. Ito pa lamang ang panimulang hakbang ng ating sabayang pagtugon sa sakuna.
Mahuli.
Marami pa tayong magagawa at ito ay hindi ang katapusan. Ang mahalaga, naramdaman agad ng mga kababayan natin ang pagkilos ng Administrasyong Marcos.
Oh. Wow.
Ayon kay Romualdez, ang Department of Social Welfare and Development o D S W D sa ilalim ng pamumuno ni Kalihim Rex Gatchalian ang siyang mangunguna sa pamamahagi ng A K A P at iba pang mga ayuda para sa mga apektadong mamamayan.
Wow.
Bawat isang distrito sa Kongreso ay binigyan ng tig sampung milyong pisong cash assistance.
Uy.
Gusto nating iparating sa bawat pamilyang apektado ng kalamidad na hindi kayo nag-iisa. Sa ganitong panahon ng sakuna, kasama ninyo ang pamahalaan ni Pangulong Marcos. Ang mga tulong na ito ay patunay na hindi kayo pinapabayaan at andito kami upang tumulong sa inyong pagbangon.
Oh.
Dagdag pa ni Romualdez. Kabilang sa mga makakatanggap ng nasabing ayuda ang mga nasasakupan ni na Kinatawan Bienvenido Abante Junior, Tobias Tiangco, Dennis Almario, Dean Asistio, Arjo Atayde, Jorge Daniel Bocobo, Antonino Calixto, Joel Chua, Ma Victoria Copilar, Ricardo Cruz Junior, Ernesto Dionisio Junior, Edgar Erice, Jaime Fresnedi, Gerald Galang, Kenneth Gatchalian, Alexandria Gonzalez, Monique Lagdameo, Giselle Maceda,
Teka, teka, teka. Ba't kailangan sabihin pa lahat? Di na lang buong D S W D o mga kasangka ng gobyerno. Talaga may mga pangalan pa, ha?
Oscar Malapitan, Eric Olivares, at Antolin Oreta Tre. Kasama rin dito ang mga kinatawan ni na Franz Pumaren, Romero Quimbo, Roman Romulo, Mark Anthony Santos,
Okay, okay. Wow! Anak ng teting pinagbabanggit pala.
Pwede na lang sabihin, isang grupo na lang, anak ng teteng talaga naka-credits pa, pera naman ng bayan yan. Hindi naman ho sa bitter tayo, marami hong salamat sa inyong tulong. Salamat po ng marami, pero wag nang ganito. Parang naglagay na rin kayo ng poster eh. Parang magbigay kayo ng ayuda tas may mga pangalan na malalaki ninyo na naman eh. Sarap niyong pagkukotongan. Anak ng teteng, di na kailangan ng ganito.
Jesus Suntay, Marcy Teodoro, Irwin Tieng, Ralph Wendell Tulfo, Rolando Valeriano, Patrick Michael Vargas, Brian Raymond Yamsuan, Isabel Maria Zamora, Gil Acosta, Jose Alvarez, at Rosalie Salvame.
Sos! Ah, salamat, salamat. Mm. Oh. Salvame.
Ayon pa kay Romualdez, ang mabilisang distribusyon ng ayuda sa mga naapektuhan ng sakuna ay bunga ng mga karanasang natutunan mula sa mga nagdaang bagyo.
Oh. Distribution.
Alam na natin ang hirap at dagok kapag huli ang kilos.
Ah, kala ko mula sa ayuda. Okay. Oh.
Kaya't ngayon pa lamang ay inilalatag na natin ang tulong upang hindi na muling danasin ng ating mga kababayan
Wow! Oh, tatandaan ko tong sinabi nyo ha. Oh, saan na yun? Alam natin ang hirap ng dago kapag huli ang kilos, kaya't ngayon pa lamang ay ilalatag na natin ang tulong. Okay. Ano yun kuya, tatandaan ko yan na may sasabihin talaga ako sa huli. Akala nyo siguro, wow, oh, ano ka ngayon, ex-crew. Kita nyo na, tumulong na ang uh, Romualdez at ang gobyerno. In your face kayo ngayon. Huh. Oh, ay di wala kang masabi ngayon. Oh. May masasabi ako, sandali lang. Tapusin muna natin yung report.
ang matagal na paghihintay. Ani pa ni Romualdez, ang Tropical Cyclone Crising kasabay ng habagat ay nagdala ng matitinding pag-ulan sa Metro Manila at sa iba pang mga lalawigan na nagdulot ng pagbaha at pinsala.
Oh. Oo, oo, oo. Hmm. Ay, tapos na, ano? Ayan lang, ang masasabi ko lang dyan ay una sa lahat, maraming maraming salamat po pag may mga ganyan. Thank you, thank you very much. Anong kasunod? Anong kasunod? Ang sasabihin ko, kung ng mga, kung nung mga unang uh, pagbaha, nung na-issue yung flood control nung last year, eh di sana po, ginapang nyo na yung mga paraan ng mas maganda pang paraan para naman makaiwas tayo sa sobrang pagbaha ngayon. Okay lang po na magbaha, hindi ho natin kasalanan yan dahil yan po talaga ang panahon. Pero sir, mga ma'am, dapat ito ang inuuna ninyo, kapakanan ng taong bayan. Kasi ang nangyari, pasikat kayo ng bigay ng bigay kayo ng ayuda, super ayuda dito, ayuda doon. Ayuda ni Re, ay, ayu- hmm, puro ayuda, di ba? Totoo yun. Puro ayuda ho ang nakikita natin. Tapos, eto ang lagi kong sinasabi. Kapag ba nagbigay lagi ng ayuda, maaayos ba yung kalsada ninyo, yung mga kanal ninyo, mawawala ba yung mga bara-bara? Masisemento ba yung mga rough road ninyo, yung mga biyak-biyak na daanan dyan sa inyo pag laging may ayuda?
Meron pang mga ibang probinsya na hirap po silang ikalakal o ibenta ang kanilang mga produkto dahil sa mga daanan po nila dahil lubak-lubak. Salamat po sa mga ayudang ibinibigay ninyo kahit hindi po bagyo. Pero yang mga yan, mas kailangan pala kapag may bagyo. Sana hindi nyo ginagawang regular yung pagbibigay ng ayuda kasi kinakailangan ito pagdating po ngayong panahon. Tapos yung mga ibang ayuda sana o yung mga ibang pera ng gobyerno o kung ano pa man ang meron sana dyan. Kasi bilyones at trilyones ang naririnig namin dyan. Sa mga budget na yon, kaya na po magpak, mag, ano yon, mag-fix ng mga flood control. O hindi naman kaya gagana yung mga ibang machine na pwedeng magpahigop doon sa baha papunta sa ibang lugar. May mga ganun sana, ang lalaki ng pera, kayo na gumawa ng paraan dyan. Kayo mga engineer, kayo, maraming mga engineer o anumang mga, pwede may mga pinag-aralan na pwedeng pag-aralan nila kung ano ang pwedeng gawin dyan at bayaran sila para po gawin yung trabaho para sa flood control sana. Hindi yung pagbibigay lang ng ayuda. Kaya uulitin ko, salamat po sa pagbibigay ng ayuda. Pero hindi po yan makakatulong pagdating na naman ng panibagong baha. Noon ang tinutukoy ko, ngayon eto na. Dumating na ulit yung baha-baha. O so paano na yan ngayon? Ay, naiintindihan malamang yung mga uh, subscriber ko dyan, tsaka yung iba pa, o hindi man subscriber, nakakaunawa yan sa sinasabi ko. Hindi po kinalilinis ng uh, pagkatao ng isang mamamalaan, mga ganyan, ganyan, yung mga ganyang muka, na magsasabi ka pa ng mga pangalan mo, hindi kaya maglalagay ka ng mga pangalan mo, tarpaulin, et cetera, para lang masabing kayo lang yung mga tumulong. May mga ahensya po tayo ng gobyerno na yun dapat ang ipinapakita na tumutulong. At eto pa, yung sinasabi ko kanina. Nagbibigay kayo ng ayuda noon kahit wala namang mga bagyo, na yun dapat, eto, mas malaki pa siguro ang budget kapag dito nilaan yon. Yun lang ho, alam ko eh, hindi ako hindi ako hindi ako sing gagaling ng mga engineer o nasa pamahalaan, mga kung paano diskarte gagawin nila. Pero kayong mga nabibigyan ng ayuda, lagi niyong tatandaan, yung lugar ninyo binabaha pa rin. Meron pa rin diyang mga binabaha pa rin. Dapat po yung mga paraan na gawin ng ating gobyerno, ilaan sa pera, kung paano po mapapa-minimize, minimize, minimum, ano ba? Yung baha, kahit dating mga hanggang uh, leeg, sana malang mabawasan hanggang bewang tapos madaling uhupa yung baha. May mga ganun sanang mga machine o kung saan pwedeng ipapadalo, hindi yung sisisihin nyo, yung Dolomite Beach. Paano ko ba pa ba ipapaliwanag ng mas maayos yung ganun?
No, tama, tama ako, di ba? O may mali ako? Na hindi lang puro ayuda. Dapat yung mga lugar na binabaha, di ba? Ayusin din. Gawa ng paraan, bigyan ng budget yung mga lokal, et cetera. Ayusin niya para sa susunod na baha, wala na magiging problema. Yun ang kailangan ng mga mamamayang Pilipino natin. Kasi po, mga kapatid, kapag baha, pagkagabi, umuulan, okay yung lugar ninyo, hindi naman baha, tapos matutulog ka, magugulat na lang yung mga ibang kapwa natin Pilipino. Yung lugar nila hanggang bewang na, yung bahay nila pinasok na hanggang bewang na. <coughs> Excuse me po. Imbis na natutulog na sila ng mahimbing, eh kailangan pa nilang maglimas, kailangan pa nilang magpuyat, papasok pa kinabukasan yung mga nanay, tatay. Minsan hindi na makakapasok dahil sa baha. Yun po, nakakaawa. Di ba dapat hindi lang puro ayuda, sir. Okay yung ayuda. Pero pagkahupa ng baha, tag-init na, huwag puro Duterte ang atupagin ninyo. Atupagin nyo po sana na ayusin yung mga barado o yung mga kung ano-anong pwedeng pag-usapan. Hindi porket wala nang dadaanan yung sa, may, ano, sa Dolomite Beach, sinisisi nila. Hindi na kayo gagawa ng paraan. Ay, naman. Ano ba namang gobyerno to? Sir, mga ma'am, hindi po tayo bitter. Salamat po lagi sa mga ayuda. Sir Romualdez, salamat po. Pero mas marami pa pong pwedeng gawin. Hindi lang ho ayuda. Hindi lang po. Sana ho, sana ho magkaroon pa ng iba pang project itong Pilipinas para makaiwas naman tayo ng baha. Kung bahain man tayo, mabilis sanang humupa. Yun lamang po. Yun lang po ang gusto namin.